Ate, ang sarap-sarap siguro ng barbecue. Saan nyo ba binili yan?
Talo sa ano?
Kuya, ano ba yan? Ano bang kinakain mo? Ano bang lasa?
Bayawak, bayawak.
Masarap.
Gawa kayo ng bayawak.
Siyang kausapin nyo, kapag bumili kayo ng karne ng baka, siyang kausapin nyo, bigyan kayo ng malaking discount. Di ba, boss? Quality quality ang sili.
Tayo, the superstar.
Ayan, quality quality ang sili ni Kuya. At dito kayo mamimili. Tignan mo si Kuya, eh, nag-i-enjoy sa kanyang turutot.
Holy moly, moly, moly.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga dogs! Wow! Happy, happy, happy New Year sa ating lahat. Papasukin ko ang palengke ng Morong Rizal. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang kaganapan at ano ang nagaganap sa loob. Sobra-sobrang busy ang bayan ng Morong sa araw na ito. Ayan, maraming namimili. Ayan, namimili sila ng panghanda mamayang gabi. Saka ito, ayan o.
Yeah, mura na. Oh.
Ganda ng mga hipon.
Lasak.
Magkano kilo, bossing?
Mura na, lasak pa.
Ayun. Pumunta na kayo dito sa bayan ng Morong. Bumili na kayo ng panghanda sa New Year. Dito, napaka-busy ng palengke. Ang daming mga paninda. Sari-saring mga tao ang dito namimili ng kanilang mga panghanda mamayang New Year. May mga paputok. Ayan. Murang-mura lang ang paputok dito. Maraming namimili ng paputok para mamayang gabi sa New Year. May namimili ng mga damit para, sabi nga nila, pag New Year, kailangan daw bago ang damit. Ito, magandang mga pangpaswerte daw sa loob ng bahay. Maraming paninda. At dito, maraming mga turutot para sa mga bata, mga kakanin, mga pang-almusal, ang daming mga nakahanda. Kita mo, busy-busy yung mga tao dito sa palengke ng Morong ng Rizal. Sari-saring mga kakanin, kakanin sa probinsya, sari-sari makikita nyo rito. Daming namimili, daming mga kailangan. Ayan, kita nyo, busy-busy ang loob talaga ng palengke ng Morong. Mayroon tagi isang daan. All items is one hundred. May mga sunglass para sa mali, mal, malalabo ang mata. May mga turutot para mamaya sa New Year, hindi na paputok, kundi turutot na lang. May mga pinya, pomelo, sari-sari, may tasty. Napakarami ng mga panghanda rito.
Ayan na. Papasok na tayo sa loob. Dito pa lang sa bungad ng bayan ng Morong, marami ka nang mabibili. Ayan o. Kita mo. Busy-busy sa pamimili ng mga prutas sa mga tao.
Araw ate, fifty na, kortina, gaganda ng kulay. fifty na, fifty, ma'am.
Ay, sorry, sorry, sorry. Mga mestizo na sisiw. Iba-iba't kulay na sisiw. Yan, iba-ibang mga isda. Tuwan-tuwa siya sa kanyang isda na nabili.
Oh, hi vlog.
Alin, turutot daw. Mamaya na.
Busy-busy sa kapamimili ng prutas kasi pampaswerte daw ang labindalawang bilog na prutas sa ibabaw ng lamesa. Ayan, tinatanong ni Kuya kung matatamis daw yung dalandan. Napakaraming dalandan. Napakatamis.
two forty, at saka fifty, two ninety. two ninety. Thank you very much.
Makikita mo kung gaano kasaya ang mga mukha ng mga tao habang namimili ng prutas.
Yes po, ma'am. Ano hanap po?
Ang nakikita nyo, puro prutas pa lang ang napupuntahan ko. Mamaya-maya ipapakita ko sa inyo ang loob ng pa, nung tindahan ng isda, mga karne, kung ano-ano lang. Pansamantala, ito muna ang inyong mapapanood. Mga prutas, iba't ibang prutas, iba't ibang tao, iba't ibang muka ang inyong makikita. Idol! Ayan, busy-busy sila sa kakapamili ng prutas para sa handa nila mamayang gabi sa hapag ng kanilang lamesa. Dahil ang kasabihan ng matatanda, kapag maraming bilog na prutas sa ibabaw ng lamesa, ay pampaswerte raw para sa sunod na taon.
Dito, libre.
Ayan, tingnan nyo naman yung sili.
Quality, quality.
Napakaraming ng sili. Sabi ni Kuya, libre daw ang sili. Pritis pa yan. Kaya kung sinong gustong tumikim ng sili, sige tikman nyo, libre lang yan.
Wow. Hindi naman kayo hinahalo sa pera. one twenty quality.
Tingnan mo si Kuya. Yan.
Hoy, boss!
Quality quality ang sili.
Hoy, narito tayo, the superstar. Ano pa yan?
Ayan, quality quality ang sili ni Kuya.
Hoy, hoy.
Sa dami ng namimili, busy busy si Kuya.
Ilan, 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 ilan? Ilan? Hoy, boss! Ano wag?
Sir, magkano kilo ng sili mo?
Mura lang, boss. One two lang, pero nakakatamis, boss.
Libre tikim ba yan?
British yan.
<laughs>
Alin ba?
Unlimited ba yung libre tikim?
Rice. Fresh? Wala ma'am, ako lang fresh na one thirty ba? one thirty, one thirty.
Yan. Iba na naman. Bata, dalaga, binata, matanda, andito sa loob ng palengke. Ang saya ng mga muka. Palibasay, mamayang gabi, bagong taon na, kaya busy-busy sila. Ang daming namimili, na namimili ng mga prutas.
Ayan, ang dami ng lychee, papaya, ubas, tsaka pomelo, melon. Ayan, mga Chinese uh, orange. Ang dami nilang binibili.
Isang Persimmon.
Ayan.
Oh, isang pinya.
O, isang pinya daw.
Ay pa.
Busy-busy sila lahat.
Wala na, sir. Malaki po. Oh. Wala na po.
Kuya, ano yung paninda mo?
Ha?
Anong paninda mo?
Taho po, taho!
Taho, taho. O, bili na kayo ng taho. Mura lang. Taho, taho.
Huwag kayo magtulakan.
O, huwag kayo magtulakan. Mura lang yung taho ni Kuya. Sige, bili na kayo ng taho.
Shout out.
<laughs>
May video si Kuya. Vlogger.
Papasukin natin yung loob ng palengke kung saan yung mga paninda ay nandun yung mga panindang manok, karne ng baboy at isda. Tara, samahan nyo ako. Pupuntahan natin. Ito. Habang pasok pala ako sa loob ng tindahan ng mga baboy at manok, busy-busy, napakaraming bumibili ng pang-almusal. Sigurado, malamang ito ang, ito ang pinaka-boss. Siya ang kausapin nyo, kapag bumili kayo ng karne ng baka, siya ang kausapin nyo, bibigyan kayo ng malaking discount. Di ba, boss? Ah, <laughs> ang, ang ganda ng ni boss, siguro laki ng kita. Lipat tayo sa kabilang tindahan naman. Lahat ng tindahan, lahat ng mga tao, busy-busy sa pagtadtad ng karne at lahat ng mimili na karne. Lipat tayo dito sa tindahan ng mga hotdog, manok, kung iba-ibang ano klaseng, iba't ibang klaseng frozen nandito ngayon. Busy-busy yung mga tao sa kapapamili, kapamimili kung anong kanilang bibilhin. Dito sa kabila, manok, longganisa, at kung ano-ano pa. Ayan, busy-busy sa sukli sa kanilang mga customer. Ayan. Tingnan nyo naman kung paano maghiwa si Kuya ng baboy. Alam na alam kung paano hiwa-hiwain yung baboy. Yan. Pakita mo sa kanila, Kuya, paano maghiwa ng baboy.
O ayan.
Ayan. Pata, masarap.
Ganito kabisi dito sa palengke ng Morong. Maraming mamimili. Shout out daw. Shout, kanino kuya? Kanino? <laughs> Ayan, busy-busy sila sa kapamamalengke. Sa dami ng tao rito sa loob ng palengke ng Morong, busy-busy sa pamimili ng kanilang panghanda para mamayang gabi. Kaya si kuya, ayan, busy-busy sa pagbalot ng mga namimili. Tingnan nyo kung anong binili ng isang customer. Limang kilong baboy para mamaya gabi.
Hindi, tanghalian ito.
O, tanghalian, tanghalian pa lang yan. Hindi pa para mamayang gabi.
seven oh oh.
O, kita mo, limang kilo, ay, pitong kilo pa yon.
seven hundred. Saka di ilan daw?
Talaga naman, busy-busy ang mga tao sa kapamamili.
eight seven eight seven.
Dito naman sa kabilang tindahan, ayan si Kuya, busy-busy sa pagtimbang nung pagdinig. Sa dami ng namimili. Tagatak yung pawis. Pasukin naman natin ang loob ng kanilang uh, isdaan. Papakita ko sa inyo kung anong isda mayroon sa loob ng palengke na ito. Maraming mga tao, maraming namimili ng isda. Namimili ng mga isda na kanilang panghanda, pangulam. Mayroon mga hipon, alimasag, mga isda. Dito sari-saring mga isda. Makikita nyo, mga fresh, fresh na isda, tilapia, inaalisan ng hasang, inaalisan ng bituka, iba-ibang namimili, busy-busy sa kanilang paninda. Ito ang masarap na isda. Biya. Napakamahal ng kilo nito. Magkano kilo, ate? one hundred. Ah, four hundred. four hundred ang kilo ng biya. Samantala dati, dinadamang sa tabing ilog. Ngayon, napakamahal na ng presyo ng biya.
Ito, tilapia, bangos. Napakalaki ng mga bangos. Merong bubunlis. Sari-saring mga isda ang inyong makikita rito sa palengke ng Morong sa kanilang wet market. Iba-ibang isda, iba-ibang mukha ng tao ang makikita nyo. Alimasag, tahong. Pagkatapos natin ipakita yung isdaan, dito naman tayo sa grocery. Andito lahat makikita nyo nakaka- pangangailangan para sa loob ng bahay o sa kusina. Kakita mo lahat halos. Ang daming namimili. May kanya-kanyang dalang basket. Ayan. Ang daming pinamili ng ate sa grocery na ito. Talagang pangkusina. Kaya lahat kayo, pumunta na kayo rito sa palengke ng Morong at dito ay napakamura ng mga bilihin. Ito ngayon, ang daming namimili panghanda para mamayang gabi. Busy-busy yung mga tao. Dito naman, makikita nyo, gata ng nyog, buko, busy-busy yung mga tao. Dito sa kabila, tambak din yung buko, tambak din yung mamimili. Ang daming nagkakayod ng buko para sa buko salad mamayang gabi. Sa dami ng namimili, busy-busy sila sa pagkain ng buko. Happy New Year mga ate!
Kaway-kaway dyan, kaway-kaway naman.
Ano, pagod na ba? Aga pa, pagod na kaagad. <laughs> Tingnan nyo naman yung mga customer nag-aantay ng kanilang buko. Kaya busy-busy yung mga tao sa pagkayod ng buko. Pila-pila yan. Dito naman, makikita nyo kung ano-ano mapaninda sa loob ng bahay.
Papasukin natin yung kainan. Lahat ng kainan, ang mga kainan dito. May, mayroong almusal, mayroong pananghalian, ulam sa almusal, ulam sa pananghalian. Iba't ibang almusal makikita nyo. Ayan, ang dami oh. Mayroong palabok, spaghetti, pansit, tsaka ayun, si ate, magpapabalot pa kasi masarap yung luto sa restaurant na ito. Balot pa raw. Malamang, bawat na kumakain, pagkatapos kumain yan, magpapabalot kasi masarap ang niluluto. Dito tayo ulit sa kakanin. Ayan, si kuya, ang daming binili. Mayroong suman, mayroong puto, mayroong yung iba, hindi ko na alam kung anong pangalan. Basta tingnan nyo na lang. Pero pag tiningnan mo, ang sasarap, ang daming kumakain, ang daming bumibili. Lipat tayo ulit sa kabilang tindahan. Ito, makikita nyo, palabok, mga kakanin, spaghetti, ang daming mga pagkain na pwede nyong bilhin sa tindahan na ito.
May biko pa pala.
Ay, masarap ng mga paninda. O, makikita nyo, ang daming bumibili. Busy-busy si Kuya sa pagsukli sa mga bumibili sa kanya. Dito naman tayo sa labas kasi medyo masikip sa loob at mainit. Ang daming namimili, ang daming kumakain. Habang namamalengke sila, sabay kain sa lugar na ito kasi nandito lahat, kompleto lahat ng pagkain. May, may pang-ulam. Ayan si Kuya, kakatapos lang kumain at sigurado busong-busog na ito. At pag kailangan nyo ng lechon, ulam na lechon, dito kayo pumunta sa loob ng palengke ng Morong. Eto, tingnan nyo naman yung lechon. Nakakatakam, di ba? Ayan, pwede lang doon sa may high blood. Ayan, sarap ng lechon nila. Punta kayo rito sa palengke ng Morong, makikita nyo yung ah, uh, anong pangalan ng tindahan natin?
June Ellis Lechon.
Ayun, Junis Lechon. Ang sarap ng lechon nila.
Since nineteen ninety-nine.
Oh, nineteen ninety-nine, ang tagal na pala. O, kita nyo naman, ang daming bumibili ng lechon. Hindi mo na kailangan maghirap maglechon pa. Dito pa lang, ayos na. Ito ang kabuuan ng overview ng kainan dito sa palengke ng Morong. Sila kuya, nag-almusal kahit dito lang sa tabi, nag-almusal ng barbecue. Parang, ate, ang sarap-sarap siguro ng barbecue. Saan nyo ba binili yan? Ito naman si ate, busy-busy sa kanyang palamig. Napakarami ng bumibili.
Bawat tao makikita mo mayroong kinakain, mayroong bitbit para sa kanilang bagong taon.
Bait mo yakain.
Oo nga to.
Bait mo yakain.
Kuya, ano ba yan?
Oh.
Ano bang kinakain mo? Ano bang lasa?
Bayawak, bayawak.
Masarap.
Gawa kayo ng bayawak.
Bayawak daw yun, pero hindi bayawak yun. Balat ng manok.
Ako, balat oh. Hindi, balat.
Yan, balat. Joke lang yun. Joke lang yun ng kasama niya.
Balat ng ostrich. <laughs>
<laughs> Kita nyo naman, napakasaya ng mukha ng mga tao rito sa bayan ng Morong Rizal.
Moro. <laughs> Ano bang ano mo?
Kaya,
Ano bang ah, oh.
at, at kung gaano ka-busy dito papasok sa palengke ng Morong. Kita nyo, sa lubungan yung mga sasakyan. Busy-busy yung mga tao. Napakarami ng tao ngayon dito. Malamang ito mama, hanggang mamaya. Kaya ang ating uh, traffic enforcer hindi magkaugaga sa pagmando ng traffic dahil sa dami ng sasakyan na papunta at papunta at paalis. Magkabilaan na traffic enforcer ang gumaganap. Andun yung isa at nandito yung isa, busy-busy sa pagman ng traffic. Mabuhay ka mga sir!